Mag-aalas kwatro na ng madaling araw nang maibalik ang mga labi ng Comedy King sa The Heritage Park dito sa Taguig. Bukod kasi sa kanyang mga tagahanga, marami rin kasamahan ni Dolphy sa industriya ang nakiramay. Balitang hatid ni Victoria Tulad.
Sa tagal ni Dolphy sa show business, hindi na mabibilang ang mga artistang kanyang nakasama, natulungan at binigyan ng inspirasyon. Kaya naman sa kanyang burol sa Dolphy Theater sa A B S C B N Compound, nagsidatingan ang mga kasamahan ng Comedy King sa industriya. Para sa veteranang aktres na si Bella Flores, wala na raw makapapantay kay Dolphy bilang aktor.
Yung kanyang pagkatao, ibang klase, darling. Ibang klase, walang kamukha. Marami, ako, I've been here in the business for sixty years. Wala siyang kapareho.
Si Gladys Reyes, malaki raw ang pasasalamat sa mga itinuro ng kanyang Tito Dolphy. Nang malaman nga raw nila ang malungkot na balita, agad silang napaiyak ng kanyang pamilya.
Si Dolphy, ah, kung saan ka man po ngayon naroon, syempre, I'm sure sa tuwan-tuwa ka po dahil nakikita nyo ang dami, dami, dami talaga nagmamahal sa'yo. At uh, isa na nga po kami ron. And uh, salamat po sa pagkakataon na kahit papano nakilala ko kayo, nakatrabaho.
Bagamat nagluluksa, masaya namang ikinuwento ni Nova Villa ang kanilang mga pinagsamahan ng hari ng komedya.
Masasabi ko na I will not. Bago yan umalis ng bahay, he has a big Santo Niño sa kanyang ano room, one of those rooms, and he prays daily. Sa Home Along the Riles, it's always at the end of the story, meron kaming mga values na itinuturo. Ka- Nagko-comedy kami, pero ang totoo nun, may values yon.
Sa labas naman ng A B S C B N compound, samot-saring mensahe ang isinulat ng mga tagahanga ni Dolphy para sa kanya. Mga salita ng pasasalamat at pamamaalam. Meron ding mga nagsindi ng kandila at nag-alay ng panalangin.
Sobrang touch po kami, sobrang um, move po kami sa nangyari sa kay Tatay Dolphy nga po. Kaya nandito po kami ngayon para makiramay.
Sana okay na siya sa pupuntahan niya, tapos na sana yung families niya mas matanggap na nila na mas maluwag sa puso nila yung pagkawala ni Dolphy.
Hanggang pasado alas dos ng madaling araw, wala pa ring patid ang pagpasok ng fans ni Dolphy para sulyapan siya sa huling pagkakataon. Alas dos kwarenta nang magsimula ang maiksing programa sa loob ng Dolphy Theater. Muling naging emosyonal ang mga mahal sa buhay ng Comedy King nang basbasan ng kanyang kabaong at mag-alay ng mga huling awitin at panalangin. Alas tres na madaling araw nang ilabas mula sa Dolphy Theater ang labi ni Pidol. Hanggang sa huli, madarama pa rin ang pagiging kwela nito dahil masiglang musika ang maririnig mula sa kanyang karo.
Ang mga taxi driver na nakakita sa convoy, iwinagayway ang kanilang mga tuwalya bilang pagbibigay pugay. Ang iba nga, sumama pa sa convoy. Mag-alas kwatro ng madaling araw nang maibalik ang labi ng hari ng komedya sa Heritage Park sa Taguig. Victoria Tulad, G M A News.